Di habang may alaga kayong ano, baboy ni Tatay Obet, diba makahanap tayo ng ano. Dapat nga makaano hanap na agad eh, para ano, ba may alam kang ano, bibilhan. Sa aming paghahanap ng baboy ay hindi namin akalain na napakaganda pala ng views dito. Talagang nakaka-relax ang tanawin. Hanggang sa pumunta kami sa isang lugar kung saan meron kaming natagpuang baboy. Subalit hindi pa ito walay. Sa November 15 pa ito iwawalay ng ina at sa November 15 pa namin kukunin parang bilang regalo kay Tatay Obet mula kay Mami Daisy. Yan po, magandang magandang araw po mga kalingap. Andito tayo ngayon sa bahay ni Tatay Obet, kung saan si Tatay Obet po ngayon ay nasa Daet, Camarines Norte at siguro umatin pa ng ano doon, ng piyesta, at syempre kahapon ay nag-ribbon cutting sa bahay ng Tres Marias at syempre masayang masaya ang lolo nila na talagang matagal silang hindi nagkita. So ito po, napakalinis po ng bakuran ngayon. At sino kayang tao dito? Ay, <laughs> si ano? Si Dionisio. Ayan, kumusta? <laughs> Eriko. Kumusta? Hindi ka manalungkot dito?
Hindi. Okay lang.
<laughs> Okay lang. Oo. <laughs> Namiss mo si Tatay Obet.
Ay, siyempre naman.
<laughs> Ang linis. Ganda na para pagdating ni Tatay, malinis.
Malinis.
To. Oh, may bigas ka pa.
Meron.
Mm. Marami pa naman yan. Kumusta ka naman dito?
Okay lang.
<laughs> Nakakaraos.
Nakakaraot din.
<laughs> Ayun, malinis yung ano.
<laughs>
Ay, wala kang ano dito. Ay, may pinggan ka man pala.
Meron.
Anong ulam mo?
Ah, nagula ko na konti kanina.
Anong gulay?
Pako.
Pako! Saan mo kinuha?
Mm.
Ilog.
Oo.
Pumunta ka pa pala ng ilog.
Naglaba. Ayan yung mga nilabahan ko. Yan.
Ito.
Mga nakasampay pa. Hindi kapipinaw lang.
<laughs> Ito. Eh, grabe. <laughs> Mm.
<laughs> Hello tay, kumusta?
<laughs> Anong masasabi mo sa kanya?
<laughs>
Anong gaano mo siya kamis?
Wala. Ano lang. Yung parang sa ama lang.
Mm. <laughs> Kasi lagi mo siyang nandito.
<laughs>
Nakita mo lagi yung kanyang ngiti, ano.
Mga damit niya.
<laughs> Ano, nagkukwentuhan kayo pag nandito?
Oo.
Kwentuhan about sa kabuhayan.
Oo. Mga damit niya hindi ko na.
Yung damit niya. Ilang konti lang yung dinala niya?
Hindi, yung mga pang trabaho niya yan.
Ay, yung mga panlakad dala niya.
Yung pangayo. Oo, dala niya lang.
Mm. Ano po si, ano, may kabig ka pala dito, kabig.
Sa kanya yan.
Panguling.
Oo.
Palagay mo, anong, sa palagay mo, babalik pa si Tatay Obet o hindi na?
Babalik yan pag nagpensyon.
Ah, finish. Ay, oo. Isang buwan yun.
Oo.
Kasi hindi man pwedeng iba yung mag, ano, mag...
Ay, hindi.
Pagbalik dito na siguro.
Mga ako na, January siguro nandito siya.
January?
Mm.
Ah, buwan talaga.
Buwan talaga.
<laughs> Tagal. Ah, quarterly, hindi buwanan. Ano? Quarterly pala ang pensyon.
Oo.
Every 4 months.
Mm. 4 months, 6 months.
Ah, 6 <laughs> months. Tagal. <laughs> Magkano lang?
Tagal.
2,000.
Naabot naman 6,000.
Ah, 6,000. Pambira, ano. Ah, sa senior yun.
Oo.
Ah, may pinapasabi si Ma'am Daisy, si Mami Daisy, kung may alam ka daw na baboy na tig 4,500.
Oo, kung saan tayo makakakuha niyan.
Mahanap tayo ng ano. Baka may ano ka kasi marami kang kilala ano. Para may ano kayo dito libangan ni Tatay Ubit.
O kano na Daniel.
Ha?
Na Daniel kumakakuha.
Marunong ka magawa ng ano, kulungan ng baboy kahit kahoy-kahoy lang ano.
Oo.
Diyan lang sa likod.
Mm.
Paano yung tubig sa sapa kuha?
Sapa, panghugas.
<laughs> Hindi man kaya bawal dito mag-alaga ng ano.
Hindi. Gagawa lang ng kuna. Safety tank. Meron naman dyan.
Mga ano, septic tank ano.
Mm.
Doon tayo maano dito.
Mainit.
Mainit dito sa may motor si Jomcar Motor. At dito presko dito ano. Oh. Baka dito kumatagay.
Hindi, pahingahan.
Pahinga na.
<laughs> Kapag mainit.
<laughs> Ay walang ano, walang upuan talaga, upuan na lang talaga ano.
Oo.
Kulang. Si Tatay Obet. Ayan, kita tayo.
<laughs>
Maganda dito mga kalingap, ano. Tanghali ano.
Mm.
Talagang napaka-presko po dito.
Presko ang hangin.
Medyo nalungkot ka rin ano, malungkot.
Oo.
<laughs>
Siyempre naman nag-iisa na.
Nag-iisa.
<laughs>
<laughs> Nag-ano ka pala ngayon, kukupras.
Oo, magkukupras na naman. Kuha naman ang pizza sa pizza 3 sa Lunes.
Lunes naman.
Mm.
Kailangan talagang ano, kunting tiyaga.
Oo. Tiyaga lang.
Kung napapanood mo sana yung kahapon, ang ganda eh. Ang ganda yung masaya, may mga sayawan, yung ribbon cutting. <laughs> Si Kalingap Rab nga hindi rin nakapunta.
Ay, sir.
Pero ano, nasa Manila yata ngayon sila Kalingap. Ayan po mga Kalingap.
Sino lang ang mga nakapunta daw?
Yung mga keyboys, sila ano.
Ah.
Si Pairene andun.
<laughs>
Tres Marias. <laughs> Mayayain pa rin ah, yung iba.
Amaya.
Talagang ano pa rin.
Matagal hindi pa rin nagbabago. <laughs>
Mm. Di habang may alaga kayong ano, baboy ni Tatay Obit, diba makahanap tayo ng ano. Dapat nga makaano hanap na agad eh, para ano, ba may alam kang ano, bibilhan.
Na.
Urig baboy.
Pero tatanungin ko yun. Sige, ano.
Ah, doon yata sa ano, meron yata doon. Baka minsan nagmumura din yun.
Yung, oh,
Kasi dito magkano 5,000.
no, 5,000. Tatanungin kung pwedeng makakuha kahit isang piraso.
Oh, baka ano, tawaran lang ano, 4-5.
5. No.
Para kung magpatok dito pwede. Kaso baka magreklamo naman yung kapitbahay dito.
Okay.
Hindi man, may mga kanya-kanyang ay di sa likod ano.
Hindi ko naman dyan. Septic tank.
Ah, lalagyan.
Lalagyan lang ito.
Hukayan ano.
Hindi, may hukay na yan.
Ah, meron na.
May takip na yan.
Mm. Mm. Napaka-presko dito ano. Bukas may ano ka na, may trabaho ka na bukas.
Pahinga muna.
Ay, ano pala, undas pala bukas ano.
Punta. Oh.
<laughs> Kailangan ano, di pupunta ka sa sementeryo, may pupunta ka sa sementeryo.
Wala, hindi ko naman alam kung nasan dyan.
<laughs> Yung meron may mga ano kasing ano, parang napapabayaan na, nadadamuhan na.
Ay,
Ano yun, parang malalayo ng kamag-anak o limot na nila.
nakalimutan. Nakalimutan.
Hmm. So, minsan din nila alam ano.
Hindi ko rin naman alam kung saan mga nakalibing doon.
Mm.
Alam ko.
Grabe pala.
Kung alam ko saan mga nakalibing doon, pwede ako pumunta. Kasi hindi ko naman alam.
Pero may mga kamag-anak ka dyan.
Oo.
Yung Tres Marias pala, kakulos mo yun, ano, mga bata na yun.
Oo. Dati kami magkasama dyan sa Bano.
Mm.
O, bahay nila dyan.
Talaga mahiyain talaga sila. <laughs> Hanggang ngayon, mahiyain pa rin. Ano.
Ay,
Pero nangiti-ngiti na baga? Ngiti-ngiti na sila. So,
pero kapag ako kasama noon, nandiyan kami. Ah, ingay na. <laughs>
Ah, saan yung sinasabi mo, ano, punta natin para yung bibila ng urig, baka meron.
Yung, doon lang sa may, doon sa may pinag-ulingan namin.
Ah, dito?
Hindi dyan.
May urig, may ibig na doon. Baka may ano na, may mga may-ari na.
Ewan ko lang. Pero parang wala pa yung iba.
Wala pa. Dito dadaan sa kaliwa, sa may ano, mga urig.
Yung pinag-ulingan namin pa dito, yung mga pinutol namin na, ano, santol.
Hmm.
Yung bahay dito sa binaba.
Ay, oo, doon sa baba, ano.
Ilang buwan na pala. Yun.
Kuha na mga ano na. Kinukuha na nga yung iba.
Punta doon natin saglit. Kung meron. Ano? Saglit natin.
Sige.
Eh, so saglitin po natin mga kalingap yung baboy na bibilhan. Baka pumayag na 4-5. Pag hindi, wala tayong magagawa. <laughs> Yan talaga yung ano, yung setup talaga ng presyo ng baboy dito sa Tinambac. Tara, punta natin. Po mga kalingap, naghahanap po kami ng baboy. Kalingap, nabigo kami dahil 5,000 talaga ano. Pero may titingnan pa po kaming isa na ano, urig isa pa. May second chance pa. Ano?
Oo.
<laughs> Tara, let's go. Ayan po mga kalingap. Ah, mga tarangkal ano. Ayun. Bagong ano.
Hindi pa wala.
Hindi pa walay ano. Antayin yan pag ano. <laughs> Ayan po. Ganda ng view ano.
Oo.
Ayan po mga kalingap. Galing lang po kami sa pagtingin ng baboy at nagpa-reserve na po kami ng isang babae. Mas maganda yung ganun ano para ano, may reserve na ano.
Oo.
So, salamat po kay Mami Daisy at naka ano na kami ng isang baboy. Siyempre pag dumating si Tatay Obet, matutuwa yun, masusurpresa. <laughs> And let's go.
Oo.
So ayun mga kalingap, at nakabalik na po kami dito sa kubo ni Tatay Obet kasama ang pamangkin ni Tatay Obet. So napagpa-reserve na po tayo ng isang baboy na babae, <laughs> biik na babae. So ano masasabi mo, kuya?
Ay, darating siya dito, mayroon na siyang baboy.
<laughs>
<laughs>
Ayan, isasalubungin siya ng baboy.
Oo.
Salamat Ma'am DC. So pitsa November 15 pa po makukuha yung ano kasi maliliit pa. Ang walay talaga ay ano. Medyo malaki na yun pag ano.
Oo, malaki na yun.
Kasi ngayon malaki na eh, no. May lahi yung
Oo, mga ko na yun, mga 7 kilohan.
Yun, pag ganun.
6, ganyan.
So, yan, ang malinis. Yung, kasi pangit yung kapaligiran na ano, hindi ka komportable.
Oo.
<laughs>
Parang palaging ano, mainit sa ulo.
Masakit talaga.
Masakit.
Kada yung ano, darating sa Tatay Ubit malinis at may sorpresa pa.
Oo.
Ano?
<laughs> Oo.
<coughs>
Nga bala kong linisin ng tatamnan ko na ng okra. Yan. May kamuting yan.
Yan. So, kasi pagbibili ngayon ng ano ng baboy, wala ngayon eh.
Maganda niyan ng okra.
Yung mga undas pa talagang 5,000, 5 milyon yun, ano.
Oo.
Pero kung mga pa-reserve pala po, talaga may discount. Yung ano, yung biik, ano, sa Bicol ang tawag ay ano, litson.
Lechon.
Kumbaga buhay pa litson na. <laughs> No, litson ang tawag.
Buhay pa nililitsyonan.
So, maraming maraming salamat Mami Daisy.
Sa Tagalog naman, biik.
And napaka ano po dito, relax ano, at
Oo.
swabe yung ano, yung kapaligiran, ano, malinis.
Ah, maganda sana kung malinis din ito.
Ayun. Ba't dito lahat yan mga basura na yan?
Wala kami mga tapunan. Hindi masunog. Gawa ng tagulan.
Lagi na ulan ano.
Ako tinagaan ko yung damo dito, yung mga dahon. Sinunog ko.
Bukas mga kalingap, magbablog ako sa sementeryo. Yung kababalaghan.
<laughs>
<laughs> So, ayan. At si tatay na doon sa Cam Norte, medyo malayo ang Cam Norte. Kaya, mga kapatid ko na lang po muna ang bahala doon sa Camarines Norte. Pag, <laughs> gigibain yung stand. <laughs> Ayan. Nakita ko doon sa video, napakasaya ni tatay. Kasama niya kasi yung anak niya, apo. Ano. At yun, meron siyang libangan, hindi siya mainip. Ano.
Palagi nakita niya yung mga apo niya.
Ilan yung aso mo dito? Dalawa?
Ito lang.
Ayan, yung sampid, yung ano. Ito laging ano, busog.
Ito hiningi ko ito kay Jimmy. Yan.
Kaya pala kilala niya na ano.
Yan. Yan sa kanila yan. Ang isa naman, ito, Doon naman sa kabila. <laughs> Pumunta dito at palagi kong pinapain.
Pinapakain.
Oo.
Ito.
Oo, pinapakain ko yung lahat.
<laughs>
Pumunta dito.
May pangalan yan.
Ito si Pandak. Ito naman si Kunsing.
Ito. Ha?
Kunsing.
Kunsing.
Oo, kung ano ka.
Kunsing. Kunsing. <laughs> Kunsing. Kunsing. Baka manggat na, di ba?
Hindi.
Kunsing. Nahiya. <laughs> Nahiya si Kunsing. Ayan.
Si Kunsita.
<laughs>
<laughs>
Pag ano talaga, bagot ka dito, no? Pag solo ka lang.
Oo, solo.
Ano?
Palaging nandito.
Talagang, ha?
Ganon.
<laughs> Tulala. <laughs>
<laughs>
Tapos January pa babalik si tatay.
Oo.
Next year pa pala, ano?
Next year pa.
Pero sabi niya, ano ba, November, pag may baboy na, sabagay, ano, para hindi siya, ikaw muna mag-alaga ng baboy siguro. Para pagpunta niya dito.
Hanggat wala pa siya, di
Eh kaso, pag may trabaho ka, hindi kaya mapabayaan yan.
walang problema.
Umagat ang halihapon mo niya na. Punta-punta, ano yun. Sabagay, dito lang naman yung trabaho mo. Ano?
Merong alaga dyan. <laughs>
<laughs> Yan po. Yan, shoutout po sa lahat mga kalingap. Yan, Kuya Val Santos Matubang, Kalingap Rab, Ate Adas Vlogs. At syempre kay sa Diwata Cruz Marathoners, Jomcar 23. Yan, maraming maraming salamat po sa patuloy niyong suporta at panonood po ng ating mga videos, sa ating mga premiere. Maraming maraming salamat po kay Ma'am Shirley Crow. Ayan, kila Ate Tita Esther O'Keefe. Yan, maraming maraming salamat. At kay Ma'am Las Vegas, Ma'am Daisy, yan, salamat. Kay Ate Faye, kay Ate Uwi, yan, Ate Weng, maraming maraming salamat. Yan. Kay, siyempre, sa nagbigay po ng ating motor, sa Jomcar Motor, si Ma'am Connie Sanchez, maraming maraming salamat din po dahil hindi siya nagdalawang isip na ano, may service tayo. <laughs> Ayan, at bihira lang po yung mga ganyan na sponsor na talagang tumutulong para sa hindi lang sa beneficiary natin, pati po sa atin na medyo rin kapos din. <laughs> Yan. Hanggang sa uli. Bye-bye po. Bye-bye, Kuya. <laughs>